Hello mga kamami! Welcome back to my channel at ang pag-uusapan natin ngayon ay about kung paano mo mapapaamo ang iyong bungangerang amo or employer. Pero bago tayo magsimula guys, kung hindi ka pa nakaka-subscribe or kung bago ka dito sa aking channel, please like, subscribe at i-hit mo yung button sa baba para lagi kang updated sa aking mga ina-upload na video. Okay guys, bago tayo magsimula sa mga tips na ibibigay ko sa inyo, nais ko munang ibalik natin yung kwento nung bago ako dumating dito or nung dumating na ako dito. Guys, dumating ako dito is March 2,
2022.
Gusto kong i-share na, yun nga, nung dumating ako dito, in-interview ako ni Amo, tinanong ako about sa personal life ko. At guys, nandito pa yung 20 years na kasambahay nila dito. At sigurado ako, hindi siya magtatagal. Hindi siya magtatagal dito kung walang tiwala si Amo sa kanya. Ayun nga guys. Sana makatulong tong video na ito sa inyo. At sana may maitulong ako kahit kaunti sa mga nagbabalak sa mag-abroad or nagbabalak mag-DH, hindi man dito sa Middle East or sa ibang bansa. Guys, ang first tip na sasabihin ko sa inyo, dapat palagi kang masayahin. First of all, pagbago ka sa bahay nila, kasi ang mga, dito kasi is ang mga, kahit hindi naman sa Arabica country, iba't iba, gusto talaga nila ang mga kasambahay nila ay palaging masayahin. Yung kahit may problema tayo sa ating personal na buhay, kailangan pa rin nating maging masaya sa harap nila at ipagpatuloy lang ang ating trabaho dahil yun ang gusto ng mga among at employer. And then guys, ang pangalawa, wag na wag kang magsisinungaling. Kasi guys, ang mga Arabo or ang mga Arabic, dito sa Arabic country or kahit sa ibang country, unang-una mabilis silang kumilatis kung ang katulong nila or DH ay nagsisinungaling or nanny nila ay nagsisinungaling sa kanila. Pag may, halimbawa may nagawa kang isang bagay, halimbawa nabasag mo yung mamahaling baso, nabasag mo yung mamahaling plato, or nabasag mo yung halimbawa lagayan niya ng cake, ng sweet, sabihin mo na kaagad sa kanya, wag mo nang paliban pa yung oras, yung araw. Yung mismong oras na yun, sabihin mo sa kanya na, "Madam, na nabasag ko, hindi ko naman sinasadya." Kasi ang mga Amo naman dito sa UAE, hindi naman siguro sa lahat, pero yung amo ko kasi, pag sinabi mo sa kanya na yung totoo, hindi naman siya mabilis, hindi naman siya mahirap kausap. Papakinggan ka niya at sasabihin niya sa'yo kung saan ka nagkamali, dun ka matututo. Which is totoo naman yun. Kung saan tayo nagkamali, dun tayo matututo. Di ba guys? At ang pangatlo guys, dapat masipag ka. Dapat syempre masipag ka para magustuhan ka ni amo, para umamo siya sa'yo. Kailangan hindi ka dapat laging tulog-tulog. Di dapat si cellphone-cellphone. So, kailangan mong maging masipag, kailangan mong ipakita sa kanila, lalo na kung una ka pa lang dito sa pagtatrabahuhan mong bahay, kailangan mong maging masipag. Hindi dapat tatamad-tamad. Yun guys, ang pangtatlo nating tips para sa inyo. Ang pang-apat naman dapat guys, may kusa. Gustong-gusto nila na hindi ka na dapat utusan pag may nakita mong gagawin, so ikusa mo na. Wag mo nang antay na, oy, Jellyn, halimbawa, oh, Jellyn, linisin mo na yung ano, linisin mo, oh, gawin mo to. Ako kasi, base sa aking ano, pag may mga ganong bagay, nagkukusa ako. Hindi na ako antis pang utusan, hindi na ako antis pang tawagin. Kumbaga, magkusa ka. Kasi, unang-una pa lang, pag napakita mo yan sa kanila, magugustuhan at magugustuhan ka nila. At guys, ang panglima, matiisin. Kailangan nating maging matiisin kasi dito guys, hindi naman tayo pwedeng, siguro may ibang amo na hindi ganun kaganda, magugutom at magugutom ka, nagtatrabaho ka, hindi ka pa kumakain, ang aabutin mo talaga gutom. Maswerte na lang din ako at ang amo ko, pwede kang kumain muna bago magtrabaho, pwedeng pagkatrabaho ng konti, gusto mong kumain ulit, kain ka ulit. Ganon yung parang pagiging matiisin natin sa ating trabaho, kailangan natin talagang gampanan yun. At number 6, wag na wag kang papatol kung si amo mo ay nagbubunganga. Ayan guys, ay napaka-effective nitong tinuro ko sa inyo na wag na wag kang papatol kaysa sigaw-sigawan ka niya or wag ka lang niyang saktan. Kasi mahirap na rin yun. Pero kahit saktan ka, wag mong patulan kasi nandito tayo sa ibang country, mahigpit dito. Dapat kung nasaktan ka man niya, tumawag ka sa kung saan man, kung sa More, tumawag ka, humingi ka ng tulong na sinaktan ka, sinasaktan ka. Pero dapat ay hindi mo pagkakamali.
Kasi wag na wag kang papatol, wag na wag kang sasagot. Kasi guys, dito, tayong bilang mga katulong, mga DH, kahit na tama tayo, kung ang amo natin ay ipinaliliwanag din yung side niya, hindi tayo mananalo. Kasi iniisip nila, ako ang madam, ako ang tama, ako ano. Wag na lang tayong sumagot para hindi humaba yung usapan. Para hindi, kasi pag parehas kayong magbabangayan, walang mangyayari. Baka mawalan ka pa nga ng trabaho. Tapos guys, number 7, purihin mo sila. Yan ang napaka-effective. Purihin mo. Pag nakita mo, ay madam, ang ganda ng ano mo, ang ganda ng damit mo. Madam, ang ganda ng makeup mo. Madam, ang ganda mo ngayong araw na to. Siyempre, si madam, sasagot yan. Ay, thank you. Talaga ba? Ay, ganyan, ganyan, ano. Eh, mashallah, yung ibig sabihin, baka mabati mo sila, yan. Ayun, parang napapalagay yung loob nila sa iyo, na, sa mga ganyong bagay. Na pinupuri mo sila pag nagluto si madam, ay, ang sarap nito, madam. Pero pag talikod, parang, ay, hindi naman. Pero, yun ay, kumbaga, para lang makuha mo din ang loob talaga ng amo mo. And then, number 8, guys, mabilis kumilos. Pinakagusto ni employer or ng amo, kailangan mabilis ka kumilos. Hindi ka pwedeng pagong. Hindi ka pwedeng pagong dito kasi marami kang gagawin sa bahay. Marami kang dapat intindihin. Pag nakita nila na, ay, ang bilis, bilis naman itong kumilos, marami siyang nagagawa sa pamamahay. So, gawin mo din yan. And number 9, maging tapat ka. Kumbaga, pag halimbawa, tayo kasi, ako experience ko din yan. At sigurado ako na pag may nakapanood nito ng mga DH at OFW, talagang sa sarili nila, alam din nila yon na pag bago ka talaga sa bahay, susubukan at susubukan ka ng amo mo. Nandyan yung maglalagay sila ng cash, maglalagay sila ng mamahaling jewelries, susubukan ka nila kung ibabalik mo o hindi. Guys, pag nakakita kayo o naka-experience kayo ng ganun, ang gagawin nyo lang, kunin nyo, ibigay nyo sa kanya. Madam, may nakita po akong ganito, ito, yan. Doon pa lang sa mga bagay na yon, huwag mong hahayaan ang sarili mo na matukso ka kahit sa anong bagay. Isipin mo na kaya ka nagtatrabaho dito, kaya ka nagpunta dito, kaya kahit mahirap lumayo sa pamilya, Hindi mo kayang gumawa ng mga ganong bagay. Kasi napakahigpit dito, pwede ka pang makulong ng mahabang panahon at mahirap yon bilang isang OFW, mahirap lumayo sa pamilya ng tuluyan. Kumbaga, lahat ng bagay na ipain nila sa'yo, ibalik mo sa kanila. Kasi ang gustong-gusto naman din talaga ng mga yan, ang mga Pilipino. Kasi ang mga Pilipino, meron tayong, kumbaga, hindi naman lahat ng Pilipino is gano'n na mapagsamantala, yung kukuha na lang basta-basta. Alam nila ang Pilipino ay napakabuti ng puso pagdating sa ganyang bagay. Kumbaga, yun nga, tips ko sa inyo na para magustuhan kayo ni amo at para mapaamo nyo sila, yun mga bagay na yun. At number 10. Etong number 10, guys, plus na lang to. Plus na lang para magustuhan ka nila. Kailangan, may idea ka rin sa paggawa ng sweet. May idea ka kasi ang hilig nila sa sweet talaga. Kahit may mga sakit-sakit na sila sa sugar, talagang gusto talaga nila yung sweet. So, kung yun nga, kung marunong ka, yun, ipakita mo sa kanila, ipatikim mo, ganyan. At sigurado ako na sa mga bagay na to, sa mga tips na ibinigay ko sa inyo, magugustuhan at magugustuhan ka ng iyong amo. Kaya guys, sana may naitulong ako sa inyo at sana may natutunan kayo guys. Tatawagin na naman ako ng amo ko, so kailangan ko na namang umalis. Nagbigay lang ako ng maiksing tips para sa inyo. Guys, see you ulit at maraming maraming salamat sa panonood palagi sa aking vlog. Thank you guys!